Alright guys, nandito na naman tayo guys sa uh, malaking ilog at papunta sa dagat. Yan. So yan guys, uh, papunta yan sa dagat. Ito po yung nipaan dito. At tingnan niyo po, meron silang maliliit na bangka para makapasok dito sa dyan sa looban na yan dyan. May mga maliliit na bangka. At meron din bangka dito na medyo malaki para sa kanilang ano. Yan o. Oh. May bangka, may bahay. Yan. Dito tayo doon guys sa loob ng dito guys, meron dito tulay. May mga bangka dyan na maliliit. At para makapasok sa daanan. So yan guys, ito may tulay dito na medyo maliit lang siyang tulay. Tingnan natin. Yan, pwede diyang nakakadaan dyan ng ano, yung bangka nilang maliliit. Yan. Doon. So yan, sa kabila na yan, may fish pan. Pero hindi tayo, hindi po tayo pwedeng pumasok dyan kasi may, may mga aso po dyan. Ito na lang po tayo. Ito may ilaw. May ilaw din sila dyan para maliwanag yung daan. Kasi dito ang mga fish pan, marami, marami silang alaga dito na ano, alimango, bangus, at kung ano-anong klase pa. Ito oh. Oh, may nyog pa dito oh. Sayang, may nyog pa dito. So yun lamang guys, hanggang dito lang po yung video natin, and thank you so much. God bless. See you all next time. Ayan. Ayan lang po. Shoutout po sa ating mga kaibigan, mga buong kaibigan.